Ilang buwan na rin tayong hindi nakakapanood ng Vivamax kasi sobrang busy na talaga natin sa hanap buhay. Halos natapos na rin naman natin yung mga palabas sa Vivamax. Tsaka isa pa yung miss ko, lagi na lang natutulog kaya wala na akong kasabay manood ng Vivamax. Kaya't mag-unsubscribe na lang ako sa Vivamax account ko. Magpunta muna kayo sa inyong Google Play Store. Then i-select nyo yung payment and subscription. Click nyo yung subscription. Click nyo yung Vivamax. And then i-click nyo yung cancel subscription. I-click nyo yung no thanks. After nun, i-click nyo yung reason kung bakit kayo mag-unsubscribe. Sa side ko ay nilagay ko I don't use this service enough. Click OK and then cancel subscription. And then ayun, cancel na yung subscription nyo kay Vivamax. Ganun lang kadali.